Mayroon tayong isang kilong liempo. Ayan, syempre linisin natin na maayos para masarap. Mas malinis, mas masarap po ang ating kain pagka ganitong sistema mga idol. Ayan, tanggalan lang natin ang didi, dalawa. Ayan, at pakuluan lang natin. Syempre bago natin pakuluan, hugasan natin na maayos. Ayan, at syempre para maging masarap na rin, alagyan na rin natin ng pampalasa kagaya ng bawang, sibuyas, at syempre laurel, kunting paminta at kunting asin. Ayan, para habang pinapakuluan, habang lumalambot, ay nanunuot na po ang kanyang lasa. Pakuluan lang natin based sa gusto nating lambot at syempre depende na rin kasi sa karne. May karne kasi medyo matagal lumambot, depende sa edad siguro ng baboy. Ayan, dahil malambot na po, uh, tusok-tusukan lang po natin siya ng tinidor para manuot na rin pag nilagyan natin ng asin. At syempre para magiging crispy talaga siya. Lulutuin natin siya sa walang mantika mga idol para release tayo sa mantika. Ayan, higit sa lahat walang talsik. Ayan, walang hassle. Syempre lulutuin natin dito sa ating air fryer mga idol. Ayan, forty-five minutes po natin siyang lulutuin doon at i-crispy. Siguradong crispy crispy na po siya at syempre sa two hundred degree ang init niya. Ayan, at syempre habang niluluto natin at hintayin natin yung forty-five minutes, ayan, i-prepare na po natin ang ating bawang, ating red onions. Ayan, hiwain na natin based sa gusto po natin na laki ng hiwa. Ayan, at syempre meron din tayong siling green na tinatawag nating siling panigang. Ayan, syempre para mas masarap. At meron din tayong siling labuyo. At syempre hindi mawawala rito ang spring onion dahil ito rin po ay nagpapasarap, nagpapatingkad ng kulay ng ating recipe. Ayan. So lemon, importante po ito mga idol at para po magbalance ang lasa pag nilagyan po natin ng lemon. Ayan. So yan, pagkalipas nga ng forty-five minutes, kita naman crispy crispy na mga idol ang ating liempo or pork belly. Ayan, at syempre hiwain lang natin based sa gusto natin kung gaano kalalaki. Ayan, kagaya niyan. Ayan, at ilagay na po natin sa mangkok, tsaka natin paghalo-haluin ang kanyang mga sangkap. Ayan, kagaya ng sibuyas, luya, siling sigang, siling labuyo, at syempre yung ating red onions at ang ating spring onions mga idol. Ayan, nag-additional na rin tayo rito ng konting seasoning, konting asin, syempre paminta, konting soy sauce. Ayan, at syempre yung ating suka rapsa na nabibili po natin sa Lazada at Shopee mga idol. Ayan, at syempre ayan, pinigaan na po natin ang ating lemon. Ayan mga lods, talaga namang napakasarap nito, pampulutan, panghandaan, pulutan, ulam, pwede mga lods. So ayan, ganyan lang kasimple, kadali magluto ng ulam pulutan na liempo, crispy liempo mga idol na niluto natin sa air fryer. Hindi natin kailangan ng mantika. Ayan. Ayan, at sa mga gusto nga palang umorder ng ating bagnet bagoong at ng ating suka rapsa, ayan, ilalagay po natin yung link mamaya sa comment section mga idol. Kung gusto niyo umorder, pindutin niyo lang po yung link at mapapabilis po ang inyong pag-order ng ating suka rapsa at ng ating bagnet bagoong. Ayan, at maraming maraming salamat muli sa inyong lahat.